Hello mga sir, ayan may pagawa sa atin ngayon mga sir. Huawei Y six P na China ROM. Ang problema niya, password. So ito sa mga China ROM, napakahirap tanggalin ito para sa iba. Pero uh, para sa akin, medyo madali lang to. So dito tayo sa ano no. Ang history nito, uh, bale nag-inuman daw sila ang magbabarkada. Marami sila nag-inuman magbabarkada. Ngayon, nung nalasing na sila, itong customer natin na nagpapagawa ngayon, kinuha niya raw to sa barkada nila nang di alam. So kaya ito siya ngayon, ang mali niya lang, hindi niya natanong kung ano yung password. Kaya ito, papatanggal niya sa atin. Sabi ko nga sa kanya, sabi ko mas maigi siguro sir kung isasauli niyo na lang to kasi hindi niyo naman to pagmamay-ari. Hindi naman kayo nagpakahirap na bumili nito. Kasi po yung ginawa niyo sir, nakaw na po yan. So ayun, medyo nakukumbinsi ko naman na siya. Sabi niya, ganun ba? Sabi ko, sir, kasi imagine mo kung sa'yo gagawin yan, di ba? Sasama ng loob mo. So ayun, parang gusto niya na sanang isauli nga doon sa may-ari. Kaya lang, parang nahihiya nga siya sa nangyari. Sabi ko, huwag kang mahiya, sir, isauli mo na. Maintindihan ka naman niya. So ayun, eh, gusto na nga sanang isauli rin itong customer natin. Pero sinabi ko sa kanya, sabi ko, pero sir, kaya kong tanggalin naman yung password niyan. one fifty lang yan pag pinatanggal yung password sa akin. So ayun, umokay naman siya. Ay, one fifty lang ba? Sige, patanggal ko na lang yung password. Kaya eto ngayon, papatanggal niya sa akin yung password. So kaya ipapakita natin kung paano natin tanggalin yung password ng mga ganitong Huawei na China ROM. So medyo mahirap to ng kon-, konti lang, konting hirap lang. Basta tiyagaan lang. So ayan nga, pinapakita ko sa inyo kung paano siya ginagawa. So ito, pinagsasabay nating pindutin yung power at saka yung volume down. Sabay saka natin i-, i-, i-unlock. Paulit-ulit lang na ganun mga sir hanggang sa matanggal yung password. So ayan. Yung magnet nga pala na yan mga sir, hindi yan ordinaryong magnet. Ginagamit talaga yan na pantanggal ng password sa mga cellphone. So naka-invento nga pala niyan mga sir yung, yung tropa ko na ngayon nandiyan na ngayon sa may Mandaluyong loob. So aksidente niyang na, na-discover ito mga sir nung kasagsagan nung recovery niya sa kanyang mental health. So ayun, yung ganitong method eh paulit-ulit lang naman na gagawin. Ipapatong yung magnet, tapos pagsasabay yung power button at saka yung volume down. So kapag kalimbawang parang ayaw pa rin talagang gumana, punasan nyo yung screen tsaka baliktarin nyo yung magnet hanggang sa gumana na mga sir. So walang palya to mga sir. Marami nang sumubok na ito, marami nang nakagawa na ito. Yung iba nandun na rin sila sa Mandaluyong loob. So kung kayo may ganito rin kayong kaparehas na may password na cellphone, lalo na sa mga Huawei na China ROM, so gayahin nyo na rin mga sir.
Huwag na kayong magpahuli para sama-sama na tayo dun sa Mandaluyong. So ayun lang, uh, sana uh, nakatulong yung video natin ngayon. I-share nyo na rin para makatulong din sa iba. At saka yung hindi pa nakapollow dyan, yung mga account nyo na yan, i-follow nyo na rito sa page natin para may silbi naman yung account nyo, di ba? So ayun lang mga sir, hanggang dito na lang tayo. Paalam!